Hello mga kababayan. So guys, dun sa prayerrally sa Davao ng mga Duterte, eh ano, bali ng speech si Willie Revillame. Sabi niya, ah, maraming pralalala, nagkwento na nung pa daw siya inaalok na magsenador ni dating Pangulong ah, Rodrigo Duterte. Tapos eh, tinanggihan nga daw niya. Tapos ang ending, sinabi na niya na ngayon ay handa na daw siyang maglingkod, no? Handa na daw siyang gumawa ng kabutihan, tapos maglingkod sa mga mamamayan na nangangailangan ng tulong. So guys, no, ang ano ba masasabi ko dito? Sa totoo lang, parang sa tingin ko, yung pagsisenador ni Willie Revillame hindi para sa bayan. Ang pagsisenador niya eh para sa sarili niya kasi wala na nga siya career. Kumbaga man, wala na siyang show. Tapos ngayon, ang naisip na lang niya para maging relevant naman siya sa social media. Kasi syempre nasanay naman talaga si Willie Revillame na kahit paano laman siya ng mga ano, uh, balita, tapos sa spotlight, di ba? Sanay na sanay naman siya na, kumbaga dati nung may show siya, in siya sa showbiz, di ba? Maski sa mga news, kumbaga man lagi nababalita. Pero nawalan siya ng show, kumbaga dead man na yung tao sa kanya. So, ang masasabi ko dito, no, bali itong ano, uh, pagsisenador ni uh, Willie Revillame, para sa sarili niya to. Hindi to para sa bayan. Kasi alam nyo guys, dati, sinabi ni Willie Revillame nung may show pa siya sa Channel seven na Wowowin, nung panahon ng eleksyon yun na, nung uh, last lang national election, kung, kung saan ano, uh, meron tayong botohan sa Panguluhan, Vice President, tapos may mga senador din, di ba? Eh, sinabi niya na siya nga daw eh niyayaya na magsenador. Pero dahil syempre may show siya noon, sabi niya, ah, hindi daw siya magsesenador kasi hindi daw niya papasukin ng politika kasi nga wala naman daw siyang alam. So hindi naman daw niya papasukin ng isang bagay na wala naman daw siyang alam. So doon na, yun ang sinabi niya no, nung may show pa siya. So ngayon, nag-iba na yung ano niya, uh, litanya niya. Kumbaga man, Iba na yung dialogue niya na siya ay handa na na maglingkod. So, kumbaga man, ano ba masasabi ko dito? Sana naman si Willie Revillame magpakatotoo na lang na talagang wala naman siyang alam. Na dati naman niya sinabi yun na wala nga siyang alam kaya hindi na lang niya papasukin ng pagpupolitika kasi nga daw may iba namang paraan para makapaglingkod sa kanyang mga kababayan. So, ang sinasabi ko dito, no, ah, sana alam naman talaga ni Willie Revillame na wala siyang alam, ipaubaya na niya to dun sa talagang mga karapat, karapat dapat na maging mga senador. Kumbaga man yung talaga may kaalaman sa ano, ah, mga batas natin, sa paggawa ng batas, na alam naman natin, no, na pwedeng may posibilidad na manalo rin naman talaga si Willie Revillame. Hindi ko naman inaalis yung posibilidad na yon. Kasi ang mga mambo-, mga botante natin, no, eh ano lang, yung tinitignan lang nila kung sino yung sikat. Hindi sila tumitingin sa plataforma kung ito ba'y karapat-dapat, sa mga credentials, di ba? Hindi sila tumitingin kung ito ba'y nakapag-aral, naabot ba yung kaalaman bilang senador. Kasi hindi naman sa pag-ano, no, tabi-tabi po. Eh, kagaya ni Senator Robin Padilla ngayon, di ba? Na napapatunayan natin na ano, walang kaalam-alam sa mga batas kung ano lang mga pinagsasabi, di ba? Kumbaga, nag-number one pa naman na senador, pero alam naman talaga natin at alam din ng mga kapwa niya senador na hindi siya karapat dapat maging senador dahil wala nga, wala nga siyang kaalaman, di ba? Yung mga sinasabi nga niya eh, mga nonsense. Tapos eto, dadagdag pa si Willie Revillame na ang habol lang naman eh, hindi naman talaga makapagserbisyo dahil nga nawalan na lang siya ng karir. Dahil dati na niya sinabi yan na wala siyang alam at di siya papasok sa politika. So ngayon, dahil may posibilidad na manalo si Willie Revillame, na matalo niya yung mga mas deserving sa kanya na may mga kaalaman para gumawa ng batas, ang masasabi ko, ipaubaya na niya to sa mga yon. Kasi pwede naman maglingkod talaga si Willie Revillame ng ano, kumbaga man eh, hindi ka senador. Kumbaga, halimbawa lang ha, kasi nawala na nga siya ng show, di ba? Pwede naman siya talaga sa YouTube, pwede siya sumikat sa YouTube. Na halimbawa, ituloy niya yung pamimigay ng mga papremyo, tapos eh, kilala na siya dito sa nationwide. Kahit na wala siyang halimbawa yung network na kinabibilangan, kahit sa YouTube lang eh, aangat niya mga views niya, baka milyon ang abutin ng mga show niya, di ba? Dito sa pag-YouTube, lalo na yung pamimigay niya ng papremyo. Naku, pag namigay ka ng papremyo, talagang lalo na, kunyari, may aabatan, aabangan, aabangan niya mga yan eh. Bawa, Uh, abangan nyo kung ano yung pakikitang ganyan, mag-aabang. So, dito pa lang sa YouTube, pwede na siyang kumita na nakakatulong dahil nagbibigay siyang papremyo. Diba? Pero yung para sabihin mo na sasali siya sa pagiging senador na wala naman talaga siyang alam, eh dapat talaga maawa naman si Willie Revillame sa bayan, di ba? Na wag na siya makisali, wag na siya makisawsaw dahil talaga naman na wala siyang maiaambag na makabuluhan sa paggawa ng batas. Nakita naman talaga natin, di ba? At may mga batas o may mga usapin na kailangan ang mga talagang minsan kailangan lawyer pa nga talaga ang makisali doon, lalo na dito sa paggawa ng batas at charter change, di ba? Dati nung hindi pa totoo to, ginawang chairman si ano, Robin Padilla. Pero nung eto nagkakahulma na, nagkakabuhay na yung charter change, aba, nagawa ng subcommittee na ibig sabihin, kasi yung pinaka-committee ng charter change, kay Robin Padilla yon. Dahil nga hindi nga uubra yung utak ni Robin Padilla doon, nagawa ng subcommittee tapos iba na muno. Kumbaga, nas ano, na side sweep talaga si Robin Padilla dahil hindi naman dahil sa gusto nilang bastusin. Pero ang pinag-uusapan kasi dito, yung may kaalaman sa batas. Dahil batas ang pinag-uusapan, di ba? So masasabi ko lang sana, eh wag na makisali pa tong si Rob, ah, tong si excuse, tong si Willie Revillame, di ba? At kung naman sumalit, di na mapigilan, kayo na lang na tayong mga botante. Huwag nating iboto si Willie Revillame kasi may mga mas deserving pa sa kanya. Eto ha, kagaya ni ano, Toto Causing, di ba? Ano yan, vlogger yan. Ah, gusto ko yung kanyang pananaw dito sa mga batas. Kasi talaga siya, isa siyang lawyer. Kaya nga lang na-disbar siya. So, ngayon, meron pang isa. Si, gusto ko rin si Enzo. Si Enzo Recto. Na siya naman, meron siyang kinabibilangan na ang alam ko parang party list. Eh, sa bagay, hindi naman siya pagiging senador, pero isa ko na rin ini-endorso ha, sa Kaliman ha, sa pagka-congressman, na, kasi ang alam ko party list eh. So, ibig sabihin ko, uh, ini-endorso ko na si, ano, ko, uh, engineer na siya ngayon kasi dati attorney plus engineer, pero ngayon engineer na lang si Toto Causing. Isa rin vlogger na, kumbaga, pinapahalagahan ko yung mga opinion. So, ayun guys ha, maging matalino na lang kayo kung talagang di mapigilan si Willie Revillame na gustong kumandidato sa pagkasenador. Huwag nyo na lang iboto dahil talagang may mga mas karapat dapat pa na maging senador. Ito walang personalan na, hindi ko talaga pinepersonal dito si Willie Revillame. Ayon lang to dun sa pagkakaalam ko na siya na mismo nagsabi na Hindi niya papasukin ng politika dahil wala nga siyang sapat na kaalaman tungkol dito. Hindi naman pwede na sa Senado siya matuto, di ba? Kasi hindi man, ano yan eh. Ibig mo sabihin, sasali ka, magiging senador ka, doon mo palang malalaman yung mga tungkol dito sa mga batas, doon ka mag-aaral. Ang maigi niyan talaga, kung gustong-gusto talaga ni, Ro, ah, ni Willie Revillame yan, magsimula siya sa umpisa. Halimbawa, mag-ano muna siya, konsehal. Para yung mga local, kasi ang pagiging senador, national na yan eh. Magsimula muna siya sa mga lokal. Yung on the ground muna siya para malaman muna niya yung mga, mga babing batas. Kumbaga, merong kinder, di ba? Tapos elementary, high school, tapos hanggang college na. Kumbaga, dun sa batas, malaman niya muna on the ground. Magkonsehal muna siya. Tapos hanggang umaakit na yung kaalaman niya, mag-vice o kaya mag-mayor, di ba? Tapos yung mga congressman muna, malaman niya kung ano nangyayari pala dun sa Congress, di ba? Yung mga ano, House of Representatives, di ba? Na yung mga batas na mga yun. Tapos hanggang sa mabilis ang panahon at saka uh, sa tingin ko naman matagal pa itatagal ng buhay ni Willie Revillame eh, kasi ano naman yan eh, mayaman naman yan, marami naman na iniinom na mga vitamins yan. So, kumbaga man, mabilis lang ang panahon, matututunan niya yan. So, wag mo na yung mangarap ka na bigla-bigla, senador ka na. Swerte naman, parang gumagaya kay Robin Padilla, di ba? Sapat na ang Robin Padilla at dati, no, sapat na rin ang isang, ano, uh, Manny Pacquiao, sapat na rin ng dating Senadorlitolapid, di ba? Sana wag nang makihalo pa sa eleksyon sa pagkasenador sa susunod na eleksyon. O, ayun lang guys ha, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!